Oh, may tao dito ha. Sorry po. Nakakaistorbo po ba ako? Alis na po ako. Thank you, Lord. <laughs> Ang buti-buti mo, Panginoon. Hindi kaya ako tatalsik doon. May kambing pa naman doon sa baba. Kaaway, madali mo dito. Tapos tulak mo dito. <laughs> Ditong Eiffel Tower. Ayos ba? Ayan o. Dito tayo ngayon po sa isang Cely Farm. So, pasukin natin. Eh, tingnan natin kung anong meron dito. Parking. And let's see kung mag-enjoy pa tayo dito. <laughs> Dito tayo mag-park. Alright, so nandito tayo ngayon sa Cely's Farm. Cely Farm. Ano natin siya? Eh, since nandito na rin naman na tayo, lubos-lubusin na natin. So puntahan na natin siya para makita natin kung anong meron dito. This is the Cely Farm. Cely Farm, Norzagaray, Bulacan. Yan. So ito yung kanyang entrance. Pasok tayo. Magkano pong entrance kaya? 10 pesos? 10 pesos po ang entrance. Meron po bang ano? May pagkain po ba sa loob? Ah, wala, dito lang. So, 10 pesos daw po ang entrance according kay Kuya. Ngayon, so ano makikita natin dito? Ayan. So, meron po siya mga, ayan, may playground para sa mga bata. So, ideal for picnic. Overnight, merong overnight. Overnight nature site, seeing picnic grove. Ah, picnic grove. Picnic ground. Picnic grove pala sa <laughs> Tagaytay. Pasok tayo. At may video, okay, naririnig ko. Okay, ito po yung Cely Farm. Parang gusto ko yun eh. Yung video okay. <laughs> Wow, oo nga, ang ganda. So meron pa view dito. Alright, so let's explore muna. Mamaya, dyan tayo sa duyan. Yun oh, may pa-video okay. May CR, 5 pesos ang consolation. <laughs> Jackpot, 10 pesos. Ayos. Yan, so ito yung view niya. Okay. Tapos may subdivision dun, oh. Ang galing. Sa kaya daan nun? Ang ganda. So overlooking. So pwede mag-picnic-picnic dun sa area na yan. Tapos, may mga duyan-duyan. May mga video okay dito. Tignan pa natin over there.
At may wifi. Nice. Ayun ah. Kanta tayo dyan mamaya. <laughs> Kantahan natin sila. Oh, ang ganda. Oh, may paganyan pa. Oh. Okay. Oh, meron din ano dito. Ah, merong, yun oh, merong kubo. Tapos, merong replica ng ano, <laughs> Eiffel Tower. May papuso. May paswing. Nice. So, gusto niyo mag-hello. Gusto niyo mag-relax dito. May paduyan. Tapos, kung miserable na kayo sa, desperado na kayo sa buhay niyo, pwede kayo magpagulong-gulong dyan. <laughs> Diretso na kayo sa baba. <laughs> Nice, nice, nice. So, pwede yung picnic. Meron sila mga griller. Single, para sa mga single. <laughs> Tapos meron dito. Oh, cool. Yan. Tapos pwede kang sumigaw dito. Pwede ba sumigaw dito? <laughs> Sigaw na ako. May nakita pa ako dun, oh. May parang campsite. Ang galing. Ito yung pangarap namin dun sa ano, dun sa lupa namin sa bundok. Mga tita, ito yun. Ito yung pwede. <laughs> Dito lang po yan sa Norzagaray. Magtatayo tayo ng ganito dun sa Romblon. Ang ganda ng view. The mountains. Doon ako galing. Doon ako galing. Doon ako galing. Sa baba ng bundok na yan. So merong ilog yan dyan sa gitna. Doon ako galing kanina. Tapos ngayon, so nag-side trip tayo dito sa lugar na to, kay Cely Farm. Tingin ko maganda to sa gabi. Maganda siya sa gabi. Wala akong food, so sana nag-picnic pala ako dito. May parang pavilion. Ito yung sinasabi ko rin. May nakahiga pa dun. <laughs> So pwede mag-event dito, no? Small, kasi may parang stage siya. Pwede siyang parang church. Oo, paano kaya pag ano, no? Eh, teka nga, nakaisip ako ng idea. Pwede kaya dito mag-held ng event, anniversary. Pwede na dyan, no? Meron kaya sila mga upuan. <laughs> Hindi na record yung pagtayok ni Kuya. <laughs> Nagtama na siya. Pati ako natawa eh. Masarap dito. Maganda siguro dito hapon. Hapon, yung palubog yung araw. Saan ba lulubog ang araw? Ah, doon.
Ah, ganda. Ganda ng view. Tapos ito bundok ko. Teka, harap tayo sa bundok. Ayan, eto guys yung bundok sa likod ko. Ang ganda. Tapos, paggabi naman, meron kang ano dito, meron kang city lights, kita rin. Over there, over there. Sa area na yan. Galing. Gusto niya mag-overnight, meron nga silang mga rooms, meron silang mga kubo. Pwede, pwede. Galing. Nandito nga solid na ano, spider web. Matibay naman siya. It's made of steel. Hindi siya gawa sa tali. Talagang matibay. Ayos. Whew. Ganda. Tapos, uy! <laughs> Muntik na. Tapos yun, yung view. Yun yung Mount Balagbag. Mount Balagbag. Grabe, ang ganda. Halain may ganito dito. Ang perfect. Ang ganda. Sobra. Galing ni Lord, no? So, kung aburido na kayo sa mga buhay niyo dyan sa syudad, pasyal-pasyal naman kayo dito. Bigyan niyo naman ng enjoyment yung sarili niyo na makakita ng mga ganitong klaseng lugar. Ganitong klaseng tanawin, makalanghap ng sariwang hangin, makasama ng mga ibang tao sa paligid natin. Diba? Kaysa dun sa nakamukmok lang tayo sa apat na sulok ng bahay natin. <laughs> Ang init, guys. Pero okay lang. Masaya. Sobra. Thank you Lord ko talaga sa sobrang ganda ng kapaligiran. At may mga estudyante na nagbubulakbol. Ba't kayo nandito? Di ba dapat nag-aaral kayo? <laughs> Hindi natin alam, di ba? Huwag natin silang husgahan. So sige, lipat naman tayo sa kabilang spot. Ayan guys, sobrang ang perfect ng view. So, siguro mas maganda talaga dito pag gabi kasi may mga pailaw-ilaw sila. Oh. Tapos pag medyo napagod na kayo, pwede kayo magbike. Hiramin nyo lang to. Ay, hindi. <laughs> Naka-steady siya. So, hindi mo siya pwedeng tangayin kasi naka baon sa lupa. Yun, oh. Sobra. Ang ganda. Naman mag-overnight, so meron sila ditong mga kubo-kubo na katulad nito. Sarado siya, so hindi natin makikita. Puna lang muna tayo dito, di ba? No case talaga nila yung ganda ng view. At nilagyan nila ng mga ganito-ganitong bag. Oh, may tao dito. Sorry po. Nakaka-istorbo po ba ako? Alis na po ako kasi para may kumakalampag. <laughs> Alis tayo. Yan. Tapos guys, magduduyan ka dito habang tinatanaw-tanaw mo yung ano, magandang bundok na yan. Sarap. Malilim kasi nasa ilalim siya ng puno ng duhan. Hindi kaya ako tatalsik doon. May kambing pa naman doon sa baba. Ay, ang saya. <laughs> Sarap po. Whew.
Ba't kayo nandito, be? Wala na kayong pasok? O, nag-cutting kayo, no? <laughs> Ha? 12 ang pasok niya? Ah, maaga pa. <laughs> Nag-cutting, no? Eh, kayo? <laughs> Yan kayo dito, guys. Hawak lang kayo mabuti, baka tumalsik kayo doon sa baba. Tapos, pagpiesta kayo ng mga kambing. May mga bulaklak pa dun, oh. Mga wild, ano, flowers. Para mga sunflower na maliliit, kulay yellow. Ayos. Tapos kung gusto mo naman mag-ala Titanic dito. <laughs> Yan, oh. Tapos may dito ka, no? Tapos didipa kang ganyan, di ba? Tapos aakyat ka dito. Ay, walang akyatan. Okay, sigaw ka na lang. Ano ba sisigaw natin? Hindi naman tayo bitter sa buhay. <laughs> Alam mo, isigaw mo na lang dito. Thank you, Lord! <laughs> Ang buti-buti mo, Panginoon. Akalain mo yun, tatanawin mo yung ganda ng mga bundok na yan. Tapos, sa ilalim niya, may mga tubig, may mga ilog. Di ba? Sobrang perfect ng mga ginawa ng Diyos. Grabe. Nakaka-amaze talaga. Kaya ang dami talagang dahilan, no, para ma-enjoy natin ang buhay natin. Kaya, pumunta na kayo dito. Sa Cely Farm, guys. Pwede sa mga single, pwede sa may mga magjowa, pwede sa lahat. Pampamilya, barkada, tropa. Kahit kaaway mo, dalhin mo dito, tapos tulak mo dito. <laughs> Ayan, o. Yan, sa mga hindi pa nakapunta ng Paris at wala pa kayong budget, dito na lang muna kayo sa Cely Farm. Meron din ditong Eiffel Tower. Ayos ba? The Eiffel Tower. Only here at Cely Farm, Norzagaray, Bulacan. Ayun na, tara na, mag-date na kayo dito. Lovers in Paris. <laughs> Meron uling duyan dito. Very nice. Ay, ang sarap. Siguro pwede mag-held ng event dito. Mga simple event lang. Ah, meron ding videoke doon. Ay, hindi. Tama ba? May videoke din doon. So, pwede rin mag-party-party. Tapos may mga picnic area. May mga table sila doon sa baba. Oh, very nice. Tapos magmuni-muni ka dito, di ba? Kaso, katapat mo CR. <laughs> Tapat mo CR. Okay lang naman. Decent naman yung CR nila. Ang cute nga eh. Nakalagay oh. Comfort zone. Consolation, 5 pesos. Jackpot, 10 pesos. <laughs> Ang galing. So, nag-video okay. Ayos. Ayos talaga. <laughs> And then, eto naman yung picnic area nila. So, maraming mga duyan-duyan dito. Tapos, may mga table dito. Ayan. Tapos, syempre maganda pa rin yung view doon. May mga picture-taking area din. Meron pang basket dito. Eh. Ito, kita niyo ba to guys? So, pwede ka dito mangitlog. Ganyan. <laughs> Nice. Very nice. So, meron pa palang isang videoke doon. Doon tayo babanat. Whew, enjoy talaga, enjoy. Ayos to, ayos. Ayan, pahinga muna tayo dito guys. At makinig tayo sa mga okay. Makitagay kaya dito. Ano? <laughs> Makitagay kaya tayo sa mga bulol. Uyuy ka na talaga. Ang hirap. Hirap na hirap ka magsalita. Pagod. Pwede pong ano, paisa lang, paisa. <laughs> Ah, platinum pala.
Ikaw lamang ang tangi kong iniisip, ang lagi kong panaginip. Tayong dalawa ay laging magmamahalan. Nagiliw, pakinggan mo ang puso ko na mayroong sinasabi. Ikaw lamang ang tangi kong minamahal, ang lagi kong dinarasal. Sana'y habang buhay tayong magkasama. Ang puso ko ibibigay lamang sa'yo. Ito ang aking pangako mula Hanggang magpakailan pa man. Ikaw lamang.
Thank you so much once again. My name is Alan, your Kuya Alan, sa ating channel na Biyahe Tayo. Maraming salamat. Kanina pa ako nagpapaalam, hindi matapos-tapos. Bye-bye na, bye-bye na, bye-bye. Bye-bye na talaga, bye-bye.